Siyang
Ti, tingnan mo, ti. Ti, ikaw na tumingin. Ayun.
Alam ko na, familiar na ako dyan, di.
Ah, ganito.
Ise-set up na lang ni sir.
Card. Off window.
Hindi mo nga to.
Bale, pagtatanggalin mo lang po yung controller, ma'am. May lock po siya sa likod. Press mo lang po dito, saka mo siya hilahin.
Ayun.
Ah.
May lock kasi siya.
Ano ba ito?
Okey.
Stand. Tapos meron siyang stand din.
Opo.
Saan?
Sir, kailangan naka-connect siya sa WiFi dapat
Ah,
Yung depende po sa game kung online po siya.
itong mismong
Um, yung ito naman, offline naman, pwede mo siya offline.
Hindi.
ito na ilalagay yung
Okey, sir.
Anong picture na lang dito, ma'am?
goma.
Piliin ko.
Shoti, anong gusto mong picture?
Pili.
Anong picture ang bet mo?
Alin na lang dito?
Ito yung ano mo.
Ah, okay. Mario talaga.
Mario.
Hindi pala ito ano.
Lagyan mo na lang name mo.
Nickname mo?
Ay, puti ah.
Ano yun? Hayaan mo siya.
Pala.
Hmm.
Ano pa siyang ano, oh. Ano sana yun? Ito na lang binili ko alam ko lang.
I-try po ba natin yung game?
Try mo yung game?
Sige.
Try mo yung game.
Try mo, ti.
Okay na lang. Yeah.
Asan na yung ano, yung game niya? May kasamang ano to, charging to?
Meron po.
Ano meron?
Yan yung sikat.
Oo nga.
Ayan, baka na po.
Ano, Ti?
Okay na yan, nakita ko na eh.
May charger yan,
Okay na po yan.
Okay na po yan. Nakita ko na yan.
charging yan.
Off ko na po.
Okey.
Home button, tapos X lang po. Then close. Para hindi mag-corrupt yung mga saves. Okay na po. Power off ko na po.
Maraming games pala yan.
Ah, isang games lang po siya. Marami lang yung character. Iba-ibang characters po yung nasa Super Smash.
Na ni Mario.
Hmm.
Oo, character.
Yan ba binili, yan ba binili mo? Yan na?
Oo.
Power off ko na po.
Character din yan si Pac-Man.
Hold lang po dito. Tapos power option, turn off.
Turn off.
Tapos pag i-open po, press one lang.
Okey.
Eh, ikarga na natin to yan sa ano.
Ano yan, Lai?
Charger ng
Ah,
Charger to?
controller.
meron
Charger nilalagay.
Ito po, nagka-charge naman po siya.
Charge yan ng controller.
Ah, diba? Diyan nilalagay yung ano.
Yan oh, yung baba niya.
Mag-open lang siya ulit.
Andiyan nilalagay.
Charge yan.
O, charge.
Open ko na lang ulit.
Ilang hours ang charging niyan, sir, 'pag Ah, sa cellphone din.
Parang sa phone lang din po, same lang.
I-charge mo muna mamaya.
Bali pag fifteen percent or twenty percent, i-charge na lang din po. Kasi pag nade-drain siya lagi, ano, ah, tumatagal yung pag-open niya.
Hmm.
Eh, ano mo na to?
Natanggal na yung bala siya.
Ay, tanggalin ko ba yung bala?
Natanggal na ba yung
Ilagay na,
Diyan na.
bala?
ilagay mo na yan. Oh, kasi meron ng box eh.
Andito pa po. Tanggalin po ba?
Ayan.
Okey.
Parang D S.
Eh, tatanggalin mo pa, eh, kakabit mo na yan.
Diyan na lang.
Kabit mo na yan para kompleto ka na.
Ayan.
Papasok yan muna sa box.
Hmm.
Di ba kabit na lang to?
Hindi, tatanggalin yan.
Wag na
Ano pwede? Tinatanggal talaga. Tignan mo kung paano ginagawa, di. Alam mo.
Alam ko yan eh. Marunong ko sa Switch.
Dito ka na bibili.
Sakto, bumili ako bagong bumili. <laughs>
<laughs> Kasya na yan, member ka na dito.
Ikaw na ba maglagay ng ano, tempered?
Ano daw sabi? Ano bang earning points yan? Maganda din yung pang-member.
Alam ko may points na agad ang binili na
Ano lahat mo? Yung resibo niyan, tago mo.
Active na yan.
Oo.
Asan yung resibo? Ayan, resibo oh. Ikaw na magtago niyan.
Exclusive sale free slots. Oh.
P B C. Ay.
One valid. Ay, meron ka na eh. ten bonus points upon arrival. Approval of points.